What's up mga ka-watchers? Andito naman tayo sa ating vlog.
Minsan na.
What's up mga ka-watchers? Andito naman tayo sa ating vlog.
Wow.
Matagal hindi nakabalik sa pag-vlog mga ka-watchers. Kasi ang init ng panahon.
Anong katwiran naman yan?
At ito na yung 5 months na bulik mga ka-watchers. Yan. Yan siya mga ka-watchers. Yan. Yan siya mga ka-watchers. Oh, malaki-laki na siya mga ka-watchers. Pag lalaban natin sa mga ka-watchers. Good siya ito mga ka-watchers. Ilalaban namin to. Pag lalaban na siya mga ka-watchers. At ito yung kanyang kapatid mga ka-watchers. Naglulugo na yung buntot niya. Maganda na rin yung buntot niya mga ka-watchers, oh. Matagal nag-mature tong kanyang kapatid mga ka-watchers.
Mura.
Sobrang init. At ito naman yung mga sisiw na panabong mga ka-watchers. Yung iba namatay mga ka-watchers.
Paita pod.
Ito sila mga ka-watchers, yung natira mga ka-watchers. Sana lumaki ito na malusog at malakas.
Ano kaya nangyari dyan mga coachers? Bakit ganyan yung bibig niya? Dito naman mga coachers, yung mga manok panabong mga coachers. Ito yung itlog niya mga coachers. Oh. Meron ng 6 na itlog mga coachers. Meron na siyang 6 na itlog. Ayan. Sweater. Yung bulik naman natin mga coachers. Ito. Parang hindi na ata ito itlog mga coachers kasi parang na-dry na siya. Marami talagang namatay dito mga coachers. Sa 40 na sisiw dito mga coachers, ito na lang yung natira. Maraming nagkasakit mga coachers. Happy malap. Ito yung mga malalaki na rin to mga coachers. Mga 5 months na to.
Dito mga Watchers, may naglilim-lim dito. Dito ko na ilalagay ito. Lagyan ko sa mga itlog. Meron din dito sa baba mga Watchers, naglilimlim.
At dito na magtatapos ang aming vlog. Subscribe and support our channels mga ka-watchers. Sana po suportahan nyo ang channel namin kahit boring. Salamat din sa pagsubaybay at pagsuporta sa aming channel. Ingat po kayo.